Mga minamahal kong kapwa deboto ni San Agustin, nais kong batiin kayo ng isang maligayang maligayang kapistahan. Alam niyo ba, si San Agustin ay espesyal sa aking puso dahil bata pa lang ako, nakilala ko na siya nung ako ay nag-aaral sa La Consolacion College sa Caloocan sa pamamalaga ng mga Augustinian Sisters of Our Lady of Consolation. Sa murang edad, nalaman ko ang kanyang buhay, mahilig sa barkada, pasaway, maraming bisyo, nagkaroon pa ng anak sa labas. Pero bukod sa, sa lahat ng mga iyon, siya ay nagbago, tinawag ng Diyos, maging obispo, at ngayon ay isang napakadakilang pantas ng simbahan. Ganyan po talaga kumilos ang Diyos, mga kapatid. Minsan ang pinipili niya, hindi yung mga mababait, hindi yung mga banal. Minsan ang pinipili niya yung mga makasalanan, mga makasalanan na nagsisikap magbago. Kaya kung may punto sa buhay mo na nakakaramdam ka na parang sobrang makasalanan mo, o kaya may, may punto sa buhay mo na feel mo makasalanan ka at di ka karapat-dapat, okay lang yon. Na-feel din yon ni San Agustin. Ang mahalaga, meron kang pananampalataya at ang Diyos na iyong pananiniwalaan ang tutulong na magbago ang buhay mo. At pag nagbago ang buhay mo, hindi ka na muli babalik sa dati mong pagkakasala. Kaya sana sa tulong ng mga panalangin ni San Agustin, nawa baguhin ng Diyos ang mga puso natin. Muli, ito po si Father Paul Woo, bumabati sa inyo ng maligayang kapistahan. Happy Fiesta po!